Nako, totoo yan. Sadyang hindi talaga magkasundo etong kampo ni Digong. Katulad po na nangyayari kay Harry Roque. Siya po yung nag-reveal na kuno ay may gentleman's agreement nga daw etong si Digong at ang China. Yan naman po ay pinabulaanan ng ilang kaalyado naman ni Digong katulad ni Panelo at tinawag pang sinungaling etong si Harry Roque. Tama yon. Etong pahayag na ito ni DJ Chacha, isa sa mga idolo natin, sabi niya, habang hindi magkasundo ang mga kaalyado ng dating Pangulo kung talaga bang nagkaroon ng gentleman's agreement, inaantay ko pa rin kung anong say ni VP Sara. Yon. Dahil hanggang sa ngayon, wala pa rin pong statement, pahayag, etong si Sara Duterte tungkol nga sa sigalot dyan sa West Philippine Sea. At kung matatandaan niyo po, sabi nga ng mga netizens, kaya niyang protektahan. Okay? Kaya niyang magbigay ng pahayag at sumuporta sa isang most wanted ng FBI. Pero sa ganitong sitwasyon na nasa alanganin ang ating bansa, ang ating soberenya, wala po napahayag itong Vice President. Sabi naman ng ilang kaalyado, katulad ng kapatid na si Sara Duterte, hindi daw ito trabaho ni Sara Duterte. So kung babalikan natin yung mga dating naging Vice President, sila po ay may pahayag at ipinagtanggol nila ang ating teritoryo. Ano ang nangyayari sa isang Sara Duterte at bakit walang pahayag pa rin? Napakalinaw, sabi nga ng mga netizens, na itong si Sara Duterte ay may pinoprotektahan. Posibleng ang kanyang sarili. O baka naman may kasunduan din itong si Sara Duterte with the Chinese government. Yun yung nakikita ng mga netizens. Tingnan natin ito pang pahayag na ito ni DJ Chacha. Sabi niya, wala pa nga daw pahayag ng si Sara Duterte sa pinakahuling insidente ng pambubuli ng China. Yun. Walang pahayag. Okay? Dahil yun nga, hindi naman daw appointed son of God yung mga nabubuli dyan ng China. I mean, yung ating mga frontliners dyan sa WPS at syempre, yung ating mga mangingisda, hindi naman daw appointed son of God yung mga yan. Kaya hindi kayang ipagtanggol nitong tambaluslos na ito. O, di ba? Maganda at yung mga katulad na si DJ Chacha ay nagsasalita dahil marami siyang tagahanga, maraming followers na kahit papano gisingin sa katotohanan na ang mga katulad na si Sara Duterte, pati na rin siyempre yung kanyang mga kaalyado, sila po ang pahirap sa ating bansa. Wala po silang malasakit sa ating mga kababayan at walang totoong pagmamahal sa ating bansa. Good luck.